Hello mga kanars, good morning. Ayan, for today's video, tayo po ay magla-land tour dito sa Siargao. Ayan, samahan niyo po kami. Tayo po ay mag-i-enjoy sa mga beautiful tourist spots dito sa Siargao. Land trip lang po tayo. Tapos may mga ano tayo, mga tawag dyan, mga spring, mga falls. Saka yung mga nasa beach mismo na mga pupuntahan. Yan guys, thank you so much for watching. Hello guys, good morning.
Hi guys!
Hi guys.
Ay, we're going on a land tour.
May pakaton.
Okay guys, today is May po. Bumalik po kami dito sa Siargao guys. Magto-tour po kami.
Today is May 20.
Ayan, pangalawang beses namin dito sa Siargao.
Yay!
Ayan. Dati nasa ano kami guys, sa Argao lang kami, pero ngayon nasa Siargao na. Ang ganda no, 'di ba nung dati pumunta tayo dito sa ano, sa nung April?
Ano seminar?
Maganda yung dagat.
Maganda yung dagat. Buti same lang tayong grupo, no?
Buti nakabalik tayo ulit.
Oo.
Nakakuha tayo ng peso.
Piso fair kaagad. Ang galing talaga ni Miss Alili. Nakahanap, nakabook talaga siya.
Ako na lang siya.
Bakit may baso?
Ice cream.
Nagkauna ko dito chocolate kaga.
Ah, mauna.
Ah, may dala kang baso pero wala kang tubig.
Dili, ano naman siya dito sa lagoon. Siya di ay troubled throat.
Oh. Oh.
Oo, ha?
Not so Pinay. I'm Pinoy.
Oh.
Tanawa gyud dok, iyang ko andok, iyang vlog. Vlogadag.
Blagadag.
Oh.
Ay, kapoy ka ako. Lugi, gayaw yun na jud kuya.
Dili.
Kuya lagi kaayo ya. Ay, kanang dok kay dagan kay isang kuan atong una kay 1,000 ra karon na 6,000 dili mo maigo sa iskaban.
Okay ra sad. Okay ra sad.
Ikaw lang to. Sabay na ka dito ton mga vlog ba?
Salamat kay Barangay Chairman ha.
Ako may bilin ako bago na.
Oy, ari mi oy kay mga uyamot ba mi. Oy, ari ra ta dire. Ge. Dali kanindot dire.
Tara, sabay na ta.
Ari ta sa Dali, dali, dali. Kabaw ba mo ang mga artista, di ba, pag magparada diri mo sakay, ari diri.
Sa bagay magsugat naman tanong.
<laughs> Sino ka? Thank you kay Kap ha. Salamat kay Kap.
Kap, salamat kay Kap.
Imo jud ming gipabalik diri Kap. Oh, dali. Ginoo sa mga huwad man nun sa aning vlog. Ahak aning vlog.
Dili ka ton kay sa imong vlog.
Ari ka na.
O dili ka. Para kagunit ka.
Kay walay bay basa diha diha diha.
Cambio ta ton.
Ba, thank you, ma'am.
Marong ta diri ton.
Gay. Huy, inani. Huy, inani ba ni mga ma'am?
Diri gunit, diri gunit.
Inani ba ni mga artista nangabot na sa Argao? Argao. Siargao di ay ni.
Mamaya mag-wave na din. Sige na pag
Sumara na buntag.
Wave ma. Wave, ma'am. Wave. <laughs>
Kaila kaya ko sa van?
Ha? Basta mapalid akong kalo di natin. <laughs> Sorry.
Ayaw na pagkalo.
Samot po, mapalid na sa tambuhok.
Wala mo balay, kabalin ako kagwap.
Saman, mulupad ang kalo or magubot imong buhok.
Uy, babay sa mga fans ninyo, oy.
Wala pa daw ang pagkaon.
Awa pa. Awa pa din.
Okay pa ka si mama sa pera.
Ayan, hi guys, mga ka-nurse. Ayan. Ay, okay, abang guys, bumalik kami dito sa Siargao.
Nabitin.
Ayan, kasi nabitin kami sa aming ano.
Kasi focus sa seminar.
Patient transport, pagod na.
Oo.
Dili day.
Ay, patient transport.
Ayan guys, kasama namin pala yung mga artist ng ano ng
Davao.
Region 11.
Oo, Region 11. Madam. Sa inyong fans. Wave sa inyong fans. Hi, Jake.
Kita dong kay murag.
Mas gwapo dyan dito mo presko, oh, para vlog na vlog.
Tawagin na si JR wala. Layo pa ba
Uy, wala man mo ni wave sa inyong mga fans.
Nawa dito sa morning break, tulog pa talaga.
Sa'yo mapagkita ng motorcade.
Sayo kay tanag motorcade.
Walay wala gyud tay Walay mga rasa wa gyud wala.
Kulbado si Rano pa.
Daot imong advocacy walay. Walay mga kita.
Sakit na dihag, no to drugs. Wow.
Unsa to tourist van dili?
Oo!
Morning.
Kaya na.
Ayan guys, narating na namin ang Cloud 9. Ayan, dito po na tayo sa entrance nila. Ayan guys, kararating lang namin dito.
Sa atubangan ba?
Ayan guys, welcome to Cloud 9.
Ton, ton, ton.
Ayan guys, ano na lang, tawag dito. Konting steps na lang, makikita natin yung famous na bridge dito sa ano, sa Siargao Cloud 9. Ayan. So dito madalas nagsusurf yung mga ano guys, locals at saka mga foreigners, international. Ayan. So magbabayad tayo ng entrance. Yung entrance po ay 100 pesos. Pero meron pa siyang fee na parang meron palang mas siyang ibang fee na ano, hindi ko alam. Magtatanong tayo.
Pakitawagan po ngayon. Joke lang.
Naka-frame siya.
Ano na, apat na po.
Hi ma'am.
Tatlo.
Come to our vlog.
800 man mo no? Kulang pa. 4 pa man nagbayad.
Apat kami.
Ah,
Ako, si Malay. Si Gladys, si Sir Jake.
so 400 na lang kulang.
Alili.
Ayan guys, kung gusto niyo po bumili dito ng mga ano, mga souvenir. Ayan, ang gaganda ng mga ano nila. Mga parang souvenirs, yung pwede mong lagay sa ref, sa bag mo. Ayan. Ayan, iwan namin yung mga gamit namin dito sa van. Ayan na nga mga kanars, naglalakad na tayo, papunta na tayo doon sa loob. Ayan, makikita na natin yung beach. Ayan. At saka yung famous na bridge. Ayan, dito sa Cloud 9. Alright, ang dami ng tao nagpapapicture. Ayan, tingnan nyo guys, ang ganda ng beach dito. Tingnan natin muna.
Yan na, ma'am.
Nagdugay ka dire, Jake.
Oh. Lubi.
Nindot lagi kaayo.
Daan dahil unya wala na.
Na.
Yan lang, pagbalik na lang nato.
Kasi
Kanang nindot ri ikaligo diha oy.
di ba?
Maligo ta diha. Karon sa man ta maligo, balikan ko na abi. Balik ta diri, Dok, maligo ta, Dok.
Nindot lagi na lang.
Ugma.
Maligo ta oy.
La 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 la, nahog siya.
Ligo ta ba?
Hala.
Hala.
Oh my God.
Nahulog gid siya?
Oh.
Hala. Ngi.
Ano lang to, eh.
Ay okay ra na siya, angats-angats man siya.
Kay ka oy di ko sa
May nahulog guys sa puno ng niyog. Hindi pala siya monkey man. Hala, hala.
Go, go, go.
Dali dali bi.
Goofy, goofy. There. Ito. Dito pagkukuan mo.
Ayan guys.
Hello.
Ano masabi mo, Doc Rog?
Napakaganda. <laughs> Very exciting.
Ayan, napakaganda.
Malakas yung wave.
Ayan, napakaganda talaga dito sa Siargao guys. Parang sulit na sulit yung bakasyon niyo dito pag pumunta kayo dito. You know? Kahit magbabad ka dyan maghapon. Nako, sulit na sulit. Yan o. Puntahan mo yung mga island-island. Ayan, may island guys oh. Ayan, ito talaga yung maganda, yung may waves, yung mga waves. Dito yung pinupuntahan ng mga turista. Ayan guys oh. Grabe. Ang linaw pa ng ano, tubig dagat oh.
Ayan, sarap na sarap tayo dito guys sa ating pamamasyal. Ayan mga kanars, summer na summer kaya pwede kayong maglakbay dito sa Siargao. Ayan. Dito po si Miss
Villa Paz from Davao de Oro.
representing. Ah, bakit parang ano yung ano mo sa vlog? Kanina narinig kita yung representing Davao.
Ay, oo.
Oo. Oh, sige.
Representing, this is Indira Lucero Villapaz representing Davao de Oro.
Wow.
One.
Mayroon pang ano ah. Ah, Cebu Province. <laughs> Dok, picture.
Picture ta kay gibiyaan biya ninyo.
Lo, kanindot diri
Maligo ta diri ugma na.
Lagi, maligo ta diri bi sayo ta ugma.
Ugma, sige.
Oo.
Jake, maligo ta diri ugma, Jake.
Sige ha. Magsakay na lang tag tuk-tuk tol.
Oh, magsakay lang tag tuktok.
Ha? Karon diri?
Karon ta mga ligo.
Mabiyaan na ta sa itinerary be.
Madbiyaan niya ta sa tour.
Saban man ta pa ato man unya pagkaman ugma. Oh, may dito, dito ra dito si Pindutin mo yung camera.
Tawagan na.
Pero breakfast pa to, wala pa lunch.
Problema. Naay problema, dili ko sila.
Ngidok.
La la la, naka time na jud sila.
So ayan mga kanars, nakikita nyo naman, sulit na sulit ang pagpunta nyo dito. Kapag kayo pumunta dito sa Siargao, ayan, sarap talaga. Totoong island paradise talaga yung feels dito. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-book na kayo guys, pumunta na kayo dito habang ano pa, hindi pa masyadong maraming tao guys.
Anong balak niyo?
Hi vlog, welcome to my guys. Mga makita mi kaso basig dili na ta kaya.
Hi vlog, welcome to my guys.
Wow.
Ay, nara, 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 nara.
Oh. Ang sarap ng ano, no? Preskong presko yung hangin.
Back pa ba?
Magkano pala yung ano, natanong mo, ma'am? Magkano pala yung ganyan na may coach ka dyan?
Gladys Palmario.
Diyan, hindi mo natanong? Sino may alam? Si Alili lang yung may alam? Para wala kaming alam-alam.
Wala kaming alam. Wala kaming mga alam. 917.
Sarap ng hangin.
Ah, dako ato nga wave oh.
Yan guys, si Crazy.
Hi guys, I'm having fun here and I'm looking for Philmar.
Hinahanap niya si Philmar.
Where are you?
Hindi yan si Philmar, si Philmore yan.
Pero inana lang sa
Kapila ka na inana, no? Magpatudlo ka ba?
1 daw, 1,000? Pila to ka hours?
Ah.
Oh, 9 hours daw.
Kay murag wala man na siya dito.
Ato na to si Andy, pero mama, problema ta nga naaman si Andy.
Picture ta diri.
Andy rito ako. <laughs> Andy Lim.
Naman si Jenny's Crazy.
Oh, dito si Janice Crazy. Oh.
Dito na punta sa mga coconut trees.
Ah.
Gusto lang ko sa coconut gani.
Yes, welcome to our vlog dito po sa Argao. Ay, Siargao pala. <laughs> Ang ganda nito guys, oh. Oh, lalim, parang siyang pool. Ganda, sarap maligo diyan, oh. Sarap. Napakaganda dito guys. Ang hangin, napaka-presko. Ayan ako, summer destination talaga, Siargao. Maganda.